Los Angeles Lakers papapirmahin na si Robert Williams or si Nick Richards pamalit kay Jaxson Hayes. Pero bago yan, marami nga ang naganap na mga trade ngayong araw sa ikalawang araw ng N B A Free Agency. Isa na sa mga pinakamainit na balita ay ang pagkuha ng Milwaukee Bucks kay Myles Turner mula sa Indiana Pacers. Ayon kay Shams Charania ng E S P N, pumirma si Turner ng apat na taong kontrata na nagkakahalaga ng one hundred seven million kasama na ang player option para sa taong twenty twenty-eight to twenty twenty-nine at may kasamang full fifteen percent trade kicker. Sa pagsali ni Turner sa Bucks, tila napalitan na ang pagkawala ng kanilang dating starting center na si Brook Lopez. Marami sa mga N B A analyst ang nagsasabi na magandang galaw ito para sa Milwaukee dahil bukod sa pagiging mas athletic ni Turner, mas malawak din ang kanyang offensive game. May shooting ito sa three-point area at mahusay rin sa mga alley-oop plays. Ngunit kasabay ng balitang ito ay isang mas malaking sorpresa ang ginawa ng Milwaukee Bucks nang nagdesisyong i-waive nila si Damian Lillard at i-stretch ang natitirang one hundred thirteen million sa kanyang kontrata upang bigyang daan ang pagpasok ni Turner. Ayon sa mga ulat mula sa E S P N, dalawang season lang ang tinagal ni Dame sa Milwaukee at ngayon ay matatapos ito habang siya ay nagpapagaling mula sa injury sa Achilles tendon. Isang matapang na hakbang ito para sa Bucks na tila mas piniling mag-focus sa kanilang frontcourt at depensa sa halip na hintayin pa ang full recovery ni Lillard. Malaki ang naging epekto ni Lillard sa team, ngunit sa dulo, naging mas praktikal ang pagkuha kay Turner na mas babagay umano sa sistema ng koponan. Habang gumawa rin ng mga galaw ang Sacramento Kings. Ayon kay Shams Charania, tinrade ng Kings si Jonas Valanciunas patungong Denver Nuggets kapalit ng stretch big man na si Dario Saric. Bukod pa rito, pinapirma rin ng Kings si Dennis Schroeder ng tatlong taong kontrata na nagkakahalaga ng forty-five million. Isang malaking dagdag si Schroeder sa kanilang backcourt lalo na sa kanyang karanasan at leadership. Samantala, sa Toronto Raptors naman, binigyan nila ng kontrata ang kanilang starting center na si Jakob Poeltl. Umabot ito sa apat na taon at nagkakahalaga ng one hundred nine million. Ipinapakita lamang nito na committed ang Raptors na patatagin ang kanilang frontline sa mga susunod na taon. Talagang mainit ang ikalawang araw ng free agency at siguradong marami pang sorpresa ang darating sa mga susunod na araw. Samantala, habang wala pang opisyal na galaw ang Los Angeles Lakers pagdating sa kanilang center position, hindi ibig sabihin na wala silang ginagawa. Ayon kay Brett Siegel ng ClutchPoints, aktibo ang front office sa likod ng mga eksena, nagtatawagan at naghahanap ng posibleng trade para sa tatlong batang centers. Una sa listahan ay si Nick Richards na na-trade sa Phoenix Suns noong nakaraang season matapos ang ilang taon sa Charlotte Hornets. Sa pinagsamang laro niya sa dalawang teams, nag-average siya ng nine point three points at eight point two rebounds sa loob ng twenty-two minutes kada laro, habang may shooting percentage na fifty-nine point one percent mula sa field na ironically ay career low niya dahil sixty-four percent shooter siya sa buong career. Pangalawa naman ay si Yves Missi, isang promising rookie na pinili apat na slots pagkatapos ni Dalton Knecht sa twenty twenty-four N B A Draft. Si Missi ay isang athletic big man na nag-average ng nine point points at eight point two rebounds sa kanyang rookie season. Mahigit thirty percent ng tira niya ay mga dunk na may kabuang one hundred sixteen dunks sa loob ng seventy-three games habang naglalaro ng halos twenty-seven minutes bawat laro. Ang huling pangalan ay si Robert Williams, pamilyar sa mga Lakers fans. Matagal na siyang binabantayan ng Lakers at kilala bilang isang shot blocker at lob finisher. Ngunit malaking tanong ang kanyang durability. Sa loob ng pitong N B A seasons, limang beses lang siya nakaabot ng higit sa forty games at isang beses lang lumagpas sa fifty-two games. Dahil sa magkaibang profile ng tatlong centers, mukhang sinisilip ng Lakers ang lahat ng posibleng option. Ang tanong ngayon, makukuha ba nila ang isa sa mga ito at maayos ang kakulangan nila sa center position?